So, after manguha ng dahon ng saging, yan, kasi magsusuman kami, kaya kumuha ng dahon ng saging. Ngayon, um, ilalablab na yan. Alam niyo ilalablab? Para maluto yung dahon ng saging. So, ganun yung ginagawa pag magsusuman. Nagdidikit na si Papa ng apoy. Kasama ko si Totoy. Hi, Toy. Hi, ikaw, Toy. Ayan, may lansones dito sa tabing bahay. Kaya lang, kakaunti ang bunga. Sobrang konti. Yan, ganyan maglablab ng sag dahon ng saging. Yan, kailangan maluto yung dahon. Yan, kailangan ganyan yung dahon ng saging bago gamitin sa pagsusuman. Then after, pupunasan pa yan kasi syempre maalikabok. Ganyan. Ang proseso ng paggawa ng suman. So may mga tanim dito si Papa na na niyog. Yan, maliliit pa. Tapos meron din ditong luya sa tabi ng bahay namin. Yan, dahon niya ng luya. Yan, maraming luya dyan. Sa ilalim ng puno ng kape. Then, after niyang maluto, tatanggalin na siya sa kanyang, anong tawag dyan, Pang?
Palapa.
Palapa. Oh! Asan ba yun? Ha? Palapa.
Na ng dahon habang pinipilas ni inay ang dahon. Kami ay magpupunan. Sipag naman ni Tutoy. Buti na lang gising na si Tutoy.
Hindi ka nahihinaon mo gumiling lagi, di mo yung gaya ng dalawa.
Kanina pa.
This is the good. Ang ganun, ganun.
Hoy! Paing durian! Ano yan to? Diretso. Ang lalapad na eh.
Eh, lihiya eh.
Mm.
Tapos ba?
Oo.
Nay, may sabaw ka pa?
No?
Sabaw?
Ayun ah, naroon kaldero.
Minute?
Abay, oo!
Vlog, vlog, vlog. Wah.
Lahat ay pinainit.
Parang.
Lahat mainit! Pati ulo mainit! Pel.
Hmm. Why?
Kaya kumuha ka na ng ulam.
Anak, doon, isod-isod ka, anak. Doon mo lagay sa likod ang iyong pinunasan. Ang pinunasan mo, bago niya ka na ng ang kain.
<laughs>
Sige na, Andurian, kain mo na sa kapihan. Tatawagan ko si Arje.
Dami ng manok.
Ayan, ay, ituro mo nga ang mura.
Ito pa.
Suka.
Ayan. So guys, kami ay maggagawa ng sumang lihiya.
Ba, parang lang di pala nakaan, nandoon.
Yan ang lampin sinasabi mo ini.
Ito yung malagkit na nilagyan ng lihiya. Then, ganyan ang pagbabalot.
Bago siya pagtali. Yan.
Pag niya po.
Sumang yapos.
Pot pot po.
Bakit hindi ka marunong magawa nito?
Okay. Ayan. Ayan. So, dahil paano balutin yan? <laughs> Hindi na namin sina. <laughs>
Sabi mo hindi imik, hindi na imik.
Iimik!
Pero bawal yung mga bad word.
Ilang kutsara yan ay?
Sa kalahati.
Ah, isa't kalahati. Tansya na yon. Oh, ganun lang pala yon. Hindi ako marunong yan.
Pag-practice ka pala.
Ang kamagtali.
Talian mo naman. At huwag ka
Hindi, mamaya.
Paano magtali?
nang ganyan. Mamaya si Papa mag-isampol.
Ibang magtali, magsampun mo na.
Hindi.
Okay.
Hindi, magtatali ako sa sampol. Ay, magaganyan.
Hmm.
Sampol ako ganyan.
Ay, kumuha ng iyo.
Eh, gusto ko yan. Hindi man ako magaganyan eh. Gante. Tapos, gagantuhin. Ay, sira man.
Yan, nabiyak na. Mm-hmm.
Reject.
Ganito.
Tagpuin mo yung dulo.
Sige na, ganito. Oh.
Ito?
Tapos ilulupi, ilulupin ganun. Oh, de, tapos. Mm, mm, mm.
Ah, Tita Joy hindi marunong.
Hmm, ganun pala yun.
Mm.
Okay.
Hmm. Hmm.
May kutsara na si Tito.
Hmm, <laughs> hindi ko na madala.
Uy, okay, sandukan mo pa ako.
Hmm.
Sandukan mo pa ako.
Hmm.
Akin, lapad ng aking nay.
O, sige ah. Ang nagtatali nito ay ganito. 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 Mm.
Ang galing, hindi ko magtali ng ganito. Isa naman cellphone.
Ay, baka naman yan ibitawan mo at tapos ka dyan sumang ko.
Ganto.
Uy.
Ganto. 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 Ganto.
Mm.
Hele?
Mm-mm.
Oo.
Fast learner to.
Ganito ang pagkuha ng tali, oh.
Okay.
Ganito, oh, ganito.
Igpit-igpitan mo!
Hmm.
Dahil maluwag yan, yung pakana.
Ganito ang pagkuha ng tali.
Da, pakana, one.
Oh.
Takana, one, pakana to.
Ganyan. Hmm.
Pakanan ba to? Ay, tae. Manipis kasi yung tali.
Mm, sobrang maliliit ng tali ng papa mo.
Mali naman eh, mali.
Eh, hindi mo sige.
Sobrang liliit.
Nasaan si Dada?
Dala!
Oh, si ano pala, no?
Si R J.
R J, Buko, meron pa.
Oh, tama na! At si mama naman, si R G naman, nasaan na si R G? Susunod daw siya dito at numingaw sa kanila, walang tao.
Nasaan yung kanya mag-ina?
Nasa loob, ano, nasa
Pawao doon. Luto.
Sige ka, kila Ethan ata, pupunta.
Uy.
Hindi na ako sasama doon.
Hmm, tama.
Ang lagkit ang paa mo.
Hindi kayo makinig sa akin pag hindi tinali ko.
Hugas.
Nakita ko kayo kayo.
Hmm, mama sabi bumili. Ako ngayon, bumili ng ano doon kila Ilin, malagkit.
Saan ka lahat?
Kalate. Hindi gumala doon, ewan ko kung
Okay, so ngayon po ay may tulungan na.
Ay, huwag isasali ang dide.
Hindi, konting kan lang, konting video lang.
Ay, hindi pala ini.
Oh, Han, patingin ako ng tinali mo, Han.
Hmm. Check mo kung pasado at maitali na kita.
Ay, maluwag. Hoy, maluwag.
Okay.
Bakit ang liit mo?
Ah, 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 ah.
Tama na yan nga ni.
Parang mapuputol kasi yung tali.
Yung akin ganyo, lapad.
Hoy, nasa na ang pinakukuha nyo ng tasa?
Ito ang kanyang pasalubong ay baluti na. Ano ba yun?
Yan.
Ayusin daw ng balot.
Ayusin ang balot. Ayusin ang balot.
Balot mo ma- maayos yung dahon ha.